Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, samahan nyo ako, babalik tayo kay La Valderrama, no? Uh, papa-install na natin yung bago nating rear nut para kay uh, Blacky Beat natin, no? So kung matatandaan nyo mga KaBeat Rides, doon sa last video natin, nung nag uh, maintenance kami ng brake shoe para kay uh, Blacky Beat, doon sa bahay ng Sir Jags, nahirapan kami tanggalin yung rear nut mga KaBeat Rides nung sa dito sa motor ko. Dahilan para uh, magkaroon ng konting-konting bilog lang doon sa nut niya mga KaBeat Rides, sa rear nut natin, no. Na-stack up kasi siya mga KaBeat Rides. Ewan ko kung bakit siya na-stack up ng ganun. Siguro dahil din sa kalawang, no. Uh, dahil din sa, kasi pagka nagka-car wash tayo, magpapa-car wash tayo mga KaBeat Rides, eh, napapasukan din kasi ng ano yan, ng tubig yan, yung likurang bahagi ng ano natin, yung sa may nut. Kaya siguro na stack up siya, and yun, kinalawang. Kaya yun, nahirapan kaming tanggalin. <clears throat> Kaya dinala namin siya sa shop noon mga KaBeat Rides. Kaya ngayon mga KaBeat Rides, uh, I decided na palitan na rin natin yung nut natin, uh, for the safety purposes na rin, no. So punta tayo doon kay La Valderrama mga KaBeat Rides, doon ko papa-install yung bago nating rear nut. So pakita ko sa inyo mamaya yung rear nut na in-order ko, uh, na ipapalit natin kay Blacky Beat. So yan, let's go!
Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali nandito tayo sa Valderrama, no. Marami nagpapagawa sa kanila. Ayun si paring Maki, busy, busy busy pa, no. Kaya yan, si yung isa na lang, yung si sir na lang gumagawa sa atin, no. So yun mga KaBeat Rides, pinababaklas ko na yung uh, sa may tambucho ko. And then yung ipapalit nating uh, rear nut sa kanya, ito mga KaBeat Rides. Heng bolts, no, na in-order natin sa Shopee. O yan, pang Beat F I ito mga KaBeat Rides, no. And stainless siya. So ito yung papa-install natin dito kay Valderrama. So pakita ko sa inyo yung ano ko, yung stock nut ko, no, na nabilog, no. Actually hindi naman siya talaga totally bilog na bilog. Kaya lang papunta na kasi siya doon eh. So para maiwasan natin yung uh, ano, hindi na natin siya matanggal. Ngayon pa lang papalitan na natin siya mga KaBeat Rides. So ayan mga KaBeat Rides, ito yung uh, stock nut natin, no. So ayan, kung makikita nyo, meron na siyang uh, deformity mga KaBeat Rides. Senyales na <laughs> malapit na mabilog yan, no. Kaya inagapan na natin mga KaBeat Rides. Kasi pag ito nabilog at nakakabit dun sa may uh, likurang gulong natin, mahirap na tanggalin to mga KaBeat Rides. Kaya ayan.
Papalitan na natin ng panibagong uh, rear nut. Eh, pinakita ko sa inyo kanina, no? So ayan. So, bali nireregasahan ulit ni sir yung uh, sa may brake shoe natin mga ka-Beat Rides, no? So mahalaga nga kasi talaga mabagrasahan yan kasi pagkatagalan yun nga kinakalawang, and then yan yung nagiging dahilan para mas stack up yung uh, yung tornilyo natin dyan or yung nut. Dahilan para mahirapan tayong tanggalin yun, no? So yan, pinalagyan na natin ng uh, grasa para kahit pa paano sa susunod na tatanggalin natin yung rear nut natin, eh, hindi tayo masyadong mahihirapan, no? Kasi lubricated yung ano, yung pinaka-ehe niya, no? So ayan. So, bali binabalik na ni sir yung gulong natin. So bali yung washer niya mga ka-Beat Rides, yung stock pa rin yung gagamitin natin, no? Kasi yung binili nating uh, stainless nut na heng, walang kasamang ano yun, washer, no? So yun. Ang ganda mga ka-Beat Rides. Solid. Stainless.
Okay na. Okay na, sir. Okay. So ayan, tapos na mga ka-Beat Rides, no? So again, pakita ko lang sa inyo yung bago natin installed na rear nut, no, na stainless. So yun. So napakaganda niya mga ka-Beat Rides. So stainless na yan, hindi tayo kakaba-kaba nakakalawangin yan. Uh, kasi nilagyan na rin ng, naman ng grasa ni sir. Ayan, shoutout kay sir. So ayan mga ka-Beat Rides, tapos na yan. So hindi na tayo mangangamba na baka mabilog yung rear nut natin kasi inagapan na natin siya. So pinalitan na rin natin kaagad ng stainless. Oh. Kanya naman, napakaganda mga ka-Beat Rides. Tsaka pansinin siya kasi uh, kumikinang, no? Pansinin siya pag nasa likod. So ayan. So yun lang mga ka-Beat Rides. Uh, shinare ko lang sa inyo itong uh, video na to kasi nga uh, kayo rin kung sakasakali naman na maka-experience kayo na mabilog na yung sa may bandang uh, rear nut nyo, eh agapan nyo na rin kaagad mga ka-Beat Rides. Napalitan nyo na rin ng panibago. As much as possible, stainless ang ipalit nyo mga ka-Beat Rides para iwas kalawang na lang din, no? So yun lang mga ka-Beat Rides, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout ulit kay Valderrama, no? Ah, uh, buti nakasingit tayo kahit na maraming gumagawa. And half day sila, half day lang sila kasi ngayon. Mabuti na lang naisingit tayo ni sir, no? So maraming maraming salamat sa inyo mga ka-Beat Rides, sa mga subscribers natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Stay safe, ride safe always. Peace out.